Welcome to Eleventh Witch, Tagalog Horror Stories. Eskinita. Magandang gabi po sa lahat. Tawagin niyo na lang akong Mel. Di ko po ito tunay na pangalan. Ako po ay thirty-two years old. At ang kwentong ito ay nangyari sa akin noong nagtrabaho po ako sa isang lumang tindahan sa may eskinita sa Binondo. Hindi ko makakalimutan ang naranasan ko roon. At hanggang ngayon, kinikilabutan pa rin ako kapag nadadaanan ko ang dating lugar ng aking trabaho. Katatapos ko lang sa kolehiyo noon at desperado akong makahanap ng trabaho. Kasi hindi naman po kami mayaman. Kung baga, hindi pwede na walang kinikita sa araw-araw. Kung hindi ay hindi kami kakain. Napunta ako sa isang lumang tindahan ng mga anting-anting at pampaswerte doon sa kanto ng Ongpin at Tomas Pinpin. Matanda na ang may-ari, si Lolo June, at madalas magkwento ng kung ano-anong pamahiin. Doon ko nga lang nalaman na napakadami palang bawal sa mga pamahiin. Wala akong masyadong interes sa ganong mga bagay. Ang importante, may trabaho ako. Sa umaga, madalas matao ang tindahan. Pero sa gabi, halos mabibilang mo lang sa daliri ang konti ng mga tao. Sa pagkagat ng dilim, mararamdaman mo ang pag-iba ng paligid. Iba ang dating ng hangin, mabigat pero malamig. Parang may nakamasid lagi mula sa dilim. Madalas ko ring mapansin na may naglalakad sa eskinita sa tabi ng tindahan. Sa tuwing susundan ko, malamig na hangin lang ang sumasalubong sa akin. Isang gabi, bandang alas diyes, ako na lang ang naiwan para magsara. Sabi ni Lolo June, huwag na raw akong magtagal at isara na kaagad ang tindahan. Ang habol pang sabi nito ay di mo magugustuhan ang abutin dito ng lalim ng gabi.
Medyo nagtaka ako sa kanyang sinabi, pero naisip ko na lagi namang ganun magsalita si Lolo June. Paglipas lang ng sampung minuto pag-alis niya, naalala ko pa na kailangan ko pang linisin muna ang stockroom. Pumunta ako ng likuran ng tindahan para mag-ayos. Sa tansya ko, aabutin lang ako ng mga thirty minutes. Habang inaayos ko ang mga anting-anting, may narinig akong boses na parang batang umiiyak. Sa umpisa, akala ko imahinasyon ko lang. Pero sa pagtagal, lumakas ang iyak. Hinabol ko ang tunog papunta sa makipot na eskinita. Madilim at malamig na halos may hamog na. Pinagtaka ko yun ng husto. Sa Binondo, may hamog? Nang masilip ko ang dulo, nakita ko ang isang bata. Nakatalikod, nakaluhod, at may hawak na lumang paper lantern. Nilapitan ko siya at tinanong kung ano ang ginagawa niya dito. Paglingon ng bata, nanigas ako sa nakita ko. Wala siyang mata. Madilim na butas lamang ang nasa mukha. Bumungisngis ito, sabay hiyaw na tila galing sa ilalim ng lupa. Sa gulat ko, nadapa ako. Bago pa man ako makatayo, napansin ko sa madilim na sulok na iyon, parang may iba pang anino ang lumalapit. Parang anino ng matandang lalaki, nakasuot ng itim na barong. At sa tabi nito'y may figura ng babaeng may dugo ang belo. Naramdaman ko ang malamig nilang hininga. Sinubukan kong tumakbo pero parang may humahawak sa mga paa ko. Sa sobrang takot ko, napapikit na lang ako at nagdasal. Pagmulat ko, nasa harap na ulit ako ng tindahan. Maayos at tahimik ang paligid. Parang walang nangyari. Pero noong binuksan ko ang palad ko, may hawak akong kapirasong lumang papel at may nakasulat na Chinese character. Nang ipatranslate ko ito kinabukasan, ang ibig sabihin nito ay, hindi ka na makakalabas.
Hindi ko na pinatagal ang pamamasukan ko doon. Kinuwento ko kay Lolo June ang nangyari at ang sabi niya, matagal nang may nagpaparamdam sa eskinita. Dati raw may mag-anak na napaslang doon noong gera at di na matahimik ang mga kaluluwa. Pero ang pinaka nakakatakot, sabi ni Lolo June, bago pa raw ako nagtrabaho doon may nawala na ring empleyado. Hindi nila sigurado kung ano ang nangyari sa kanya. Basta isang araw daw ay nakita na lang ang sandals nito sa dulo ng eskinita. Hindi daw ito umuwi sa bahay nila, pero hindi na rin nakabalik sa trabaho. Basta bigla na lang daw itong nawala. Simula noon hindi ko na pinasukan ang Binondo pagkagat ng dilim. Hanggang ngayon, bawat madadaanan ko ang eskinita, para bang may malamig na kamay na humahawak sa balikat ko at isang boses na bumubulong, "Dito ka lang, samahan mo kami." Swerte at malas. Magandang araw po. Ako po si Kenneth, taga Marikina. Isang taon na ang nakakalipas mula nang mangyari sa akin ang isang katatakutan. Isang experience na hanggang ngayon ay pinagsisisihan ko kung bakit ako naging bastos at kung bakit ako naging mayabang. Bata pa lang ako, sinasama na ako ng nanay ko sa Binondo para mamili ng mga pampaswerte. Pero ako bilang isang Gen Z, di talaga ako naniniwala sa mga ganon. Feng Shui, Lucky Charms, bracelet na may kung anong bato, kalokohan para sa akin lahat yun. Pero isang araw, nagpunta ako sa Binondo para bumili ng hopya at tikoy. Regalo sana sa tita kong balikbayan. Habang naglalakad ako sa gilid ng Ongpin Street, may nadaanan akong maliit na tindahan. Parang karinderya sa sikip. Pero imbes na pagkain, mga nakasabit na pulseras, pulang ampaw, mga kutsarang nakatusok sa asin, at iba pang mga kakaibang gamit. May pulang insenso pa na umaalingasaw sa amoy.
May matandang Chinese na babae sa loob. Kulubot ang balat, parang uling ang mata sa itim, at sobrang nipis ng ngiti niya na halos parang peke. Sabi niya, "You buy lucky charm, lucky bracelet, lucky coin. This is good for love, money, and health." Ngumisi lang ako. "Ate, wala pong swerte sa bato. Kung yayaman ako dahil lang dyan, edi sana lahat ng may bracelet milyonaryo na." Tapos tumawa ako ng may pang-aalaska. Medyo malakas pa nga eh, kasi may mga kasabay akong kabarkada noon. Binulungan ko pa nga ang matanda. Sabi ko sa kanya, baka mas malas pa yan. Tingnan mo nga tong tindahan mo, parang haunted house. Kung effective yan, bakit di ka yumaman? Hindi siya nagsalita. Hindi rin siya nagalit. Pero nung paalis na ako, narinig ko ang mahina niyang bulong. "Ayaw mo sa swerte? Sige, sa malas na lang." Pagka-uwi ko, napansin ko para akong inuubo, pero hindi ordinaryong ubo. Ubo na parang may alikabok na hindi matanggal. Sa gabi, bigla akong giniginaw kahit naka-aircon lang naman ang kwarto ko ng twenty-seven degrees. Kinabukasan may lagnat na ako pero hindi naman mataas. Nagpa-check up po ako. Sabi ng doktor, normal lang yan. Medyo uso ang flu ngayon eh. Pero gabi-gabi, habang natutulog ako, may naririnig akong mahinang boses sa tenga ko. "Hindi ka naniniwala? Tingnan natin kung kailan ka maniniwala." Biglang tumayo ang buhok sa batok ko. May mga garalgal na boses. May mga aninong gumagapang sa pader ng kwarto ko. Parang usok na may mata. Sa tuwing sasabihin ko sa mga magulang ko ang nangyayari sa akin, natatawa lang sila. Hanggang sa isang gabi, habang naglalakad ako pauwi, may tumapik sa likod ko. Paglingon ko, walang tao. Pero biglang bumigat ang dibdib ko. As in literal. Parang may nakaupo sa dibdib ko kahit nakatayo naman ako.
Hindi ako makahinga at parang bigla akong nanghina. Pagdating ko sa bahay, may sugat na ako sa batok. Gasgas na parang kalmot ng hayop. Pero sa video ng C C T V ng village namin, walang sino mang sumusunod sa akin. Ako lang mag-isa. At hindi lang yun. Habang pinapanood ng tatay ko ang footage, may parte raw na nag-static ang camera. Tapos biglang nag-blur ang mukha ko sa video. Kinabukasan, nagdesisyon na akong bumalik sa Binondo. Pagbalik ko roon, wala na yung tindahan. Wala na rin yung matandang babae. Ang sabi ng kapitbahay sa tapat ng pwesto, mahigit dalawang taon na raw itong sarado. Walang nagtinda doon simula pa nung pandemya. Hindi ako makapaniwala. Sigurado ako nakita ko siya. Nakausap ko siya at binastos ko pa nga. Umiiyak akong lumuhod sa tapat ng abandonadong pwesto. Nagsorry ako kahit wala na siya. Simula noon, hindi ko na muling nararamdaman ang mga kababalaghan. Wala nang boses, wala nang anino, wala nang sugat. Pero may iniwan siyang paalala. Sa tuwing dumadaan ako ng Binondo, kahit sa araw, nakikita ko sa gilid ng mata ko, may matandang babae na nakapula, nakatitig lang sa akin. Sa mga hindi naniniwala sa swerte, sana hindi rin kayo maniwala sa malas. Huwag natin pagtawanan ang paniniwala ng iba. Maging magalang kahit magkaiba kayo ng pananaw. Salamat po sa pagbasa ng kwento ko, Miss Eleven. Aswang sa Binondo. Magandang gabi po. Itago niyo na lang ako sa pangalang Dayan. Dati po akong part-time helper sa isang lumang tindahan sa Binondo. Pumapasok ako tuwing hapon hanggang gabi, kapalit ng maliit na sahod at libreng pagkain. Hindi ko po ito kinukwento para takutin kayo, kundi para mailabas ko lang ang bigat ng konsensyang ilang buwan ko nang kinikimkim. Ang tindahan ay pagmamay-ari ni Mister Wei, isang matandang Chinese na tahimik lang kung magsalita pero matalim ang titig. Nagbebenta siya ng mga anting-anting, pampaswerte, bracelets na jade, at mga halamang gamot na nakadisplay sa lumang kahon at botelya.
Pero ang pinaka nakakakilabot doon ay ang katulong nilang babae, si Aling Sela. Hindi ko alam kung anong meron sa kanya, pero simula pa lang iba na ang pakiramdam ko sa presensya niya. Para siyang multong may katawan, laging tahimik, walang ekspresyon ng mukha, at minsan parang hindi siya humihinga. Sa mga unang linggo ng trabaho ko, nakapansin na ako ng mga kakaibang bagay. May mga delivery rider na hindi na bumabalik sa labas ng tindahan. Minsan may customer na bigla na lang hindi sumisipot kinabukasan para kunin ang inorder na lucky charm. Ang sabi lang ni Mister Wei, hindi na niya kailangan. Isang gabi, nakarinig ako ng mga tunog mula sa bodega. Para bang may hinihila, hinihiwa o parang kinakain. Pero nang sumilip ako, nakita ko lang si Aling Sela na nakaupo sa dilim. Nakatitig sa akin, hawak ang basang mop. Medyo nanginginig akong umatras pero hindi ako nagsalita. Isang gabi, naiwan ako mag-isa sa tindahan. Nagpaalam si Mister Wei na pupunta raw sa templo. Si Aling Sela naman nasa likod. Bigla ako nakaramdam ng uhaw kaya nagpunta muna ako sa likod para uminom ng tubig. At doon ko siya nakita. Hindi na siya mukhang tao. Hubad ang likod niya. Nakalabas ang balat na parang kaliskis. Mahaba ang kuko, maputla ang mata. May isang lalaking nakabitin patiwarik mula sa kisame. Yung delivery rider na nawawala. Patay. Kinakain niya ang tiyan nito parang gutom na hayop. Napaatras ako at napahiyaw. Pero hindi niya ako hinabol. Tumayo lang siya at dahang-dahang lumapit at tumingin sa akin. Napasigaw ako at doon dumating si Mister Wei. May dalang insenso at papel na may nakasulat na Chinese na hindi ko maintindihan. Ang akala ko tutulungan niya ako pero hindi. Ngumiti siya at sinabi niyang hindi lahat ng tao kinakain niya. Yung iba, ginagawa naming tagabantay.
Doon ko lang na-realize, hindi biktima si Mister Wei. Siya ang tagapangalaga. Tagapangalaga ng nilalang na matagal nang kasama ng pamilya nila. Isang aswang na ginagawang tagabantay ng tindahan, kapalit ng proteksyon at swerte. Sabi niya, matagal na raw nilang ginagawa to. Tuwing may bagong helper, sinusubukan muna. Kung matapang, may potensyal. Kung duwag, pagkain lang. Ako raw, matalino, marunong tumingin, marunong tumahimik. Hindi ko na matandaan kung paano ako nakalabas. Basta ang huli kong nakita si Mister Wei habang sinusulat sa pulang papel ang pangalan ko. Sa ngayon, buhay pa ako. Pero gabi-gabi may nararamdaman akong naglalakad sa bubong. May kumakaskas sa pader ng kwarto ko. At tuwing sumasapit ang alas dos ng madaling araw, may naririnig akong bulong sa labas ng bintana. Dayan, handa ka na ba? Hindi ko alam kung niligtas ba nila talaga ako o inihahanda na nila ako para kapalit ni Aling Sela. Thank you for watching Mambabarang and Friends. Please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more scary stories. Shout out po sa ating mga commenters, si Jenny Angela K L two Z, Chanila Cake, Sir Bobby Ong Sueco sixty-five fifteen, Sulok ng Katatakutan, and Nympha Luza. Thank you very much for your comments.